Magandang umaga po sa ating lahat. Andito na po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube, doon sa mga team replay. Pag-usapan natin itong kumakalat na balita na di umano ay pwedeng pabalikin si Pangulong Duterte dito sa Pilipinas. Kasi uh, eto nga, meron ngang petisyon ng writ of habeas corpus na isinampa ang kanyang mga anak dito sa Pilipinas. Pero ang pinag-uusapan po dito, maging daw sa International Criminal Court, pwedeng humingi ng provisional release ang mga abogado ni dating Pangulong Duterte. So nagkakagulo ngayon, maraming nagtatanong sa akin, posible ba yun, Prof? Uh, at syempre, ang mga D D S naman ay tuwantuwa dahil uh, pwedeng makauwi si Pangulong Duterte. Dalawang usapin po kasi yan, pwede po ba siyang bigyan ng provisional release at pwede ba siyang bumalik sa Pilipinas? Magkaiba po yung dalawang yon. Ano, eh well, magkakabit pero magkaiba. Uh, doon sa mga nagtatanong on the question na pwedeng bigyan ng per- provisional na pag pagpapalaya, pero hindi ibig sabihin acquitted na, no? Kasi lilitisin pa yan. Provisional release ay pwede naman sapagkat nakalagay po naman yan sa mga alituntunin ng International Criminal Court. Ito nga, binabasa ko ang aking mga isinulat para hindi tayo nabibintangang nagpe-fake news, di ba? Kasi sinaliksik natin yan, hindi tayo pwedeng basta-basta na lang sumalita tungkol dito eh. Ah, uh, ayon po sa Article sixty number two at number three ng Rome Statute, pwede pong bigyan ng provisional release ang isang uh, naakusa. Uh, subalit, uh, may mga kondisyon na kailangang tingnan ang korte. Ang isa dito yung absence of flight risk. Dapat ipakita ni Pangulong Duterte na hindi siya magtatangka na tumakas o mag-evade ng I C C prosecution. So yon, isa yon. Pangalawa, dapat magpakita din si Pangulong Duterte na hindi niya uh, tatakutin, hindi siya mag-interfere sa mga witnesses, at hindi siya magde-destroy ng evidence at walang obstruction of justice na gagawin. Ang isa pang titignan ng korte dito, ang I C C, yung usapin ng public safety and security. Kailangan ma-assure ang korte na yung pagpapalaya sa kanya temporarily ay hindi magpo-pose ng danger sa mga biktima, sa mga witnesses, at maging sa publiko. Meron naman siyempreng dahilan yung health and humanitarian reasons. Dahil alam naman na natin, ngayong Biyernes ay magiging eighty anyos ng Pangulong Duterte at may sakit na. Uh, pwede, kailangan ipakita na yung kanyang continued detention would severely impact on his health. Or kaya iba-violate ang kanyang human rights. Pwede rin itong tingnan. At higit sa lahat, kailangan ay merong cooperation sa Estado na mismong pupuntahan ni Pangulong Duterte, maging Pilipinas man to o ibang bansa. So yun ang titingnan ng mga Ano, ng mga <laughs> ng mga ng I C C. So ang tanong, pwede ba siyang mapalaya? Technically, yes. Pero ating timbangin kung ano yung mga pwedeng sabihin laban sa kanya. Ah, uh, ito kasing problema ngayon ng mga D D S, di ba, panay-panay ang mga salita nila, maging si Pangulong Duterte, yung kasaysayan niya in the past na talagang inalipusta niya ang I C C, tapos yung mga sinasabi na walang jurisdiction ng I C C sa kanya. So hindi na hindi itong, itong sinasabi ng mga kakampi niya na talagang hindi sila pumapayag na sa Pangulong Duterte litisin sa I C C. So yun ang magiging iwiway. Eh, kung pauwiin siya at ganyan ang pananaw ng kanyang supporters na maging siya na walang jurisdiction ng I C C sa kanya, magkakaroon ng flight risk na pwede hindi siya na bumalik sa korte at pwede niyang i-evade ang jurisdiction ng I C C. Yun ang, yun ang nangyayari kapag ano eh, kapag uh, <laughs> nagsasalita ka na ng mga ganun, at lalong-lalo na ngayon maging dito sa Pilipinas, yung kanyang mga, mga hindi lamang yung D D S, maging yung mga abogado niya, maging yung pamilya niya, maging siya mismo nagsasabi na walang jurisdiction ng I C C sa kanya. So yun lang isang kondisyon, absence of flight risk ay talagang semplang na. At alam naman natin na si Pangulo Duterte ay makapangyarihan pa rin. Dating presidente siya, malawak pa rin ang kanyang impluwensya. So meron pa rin panganib na baka matakot, takutin ang mga witnesses, takutin ang mga complainants, uh, i-destroy ang evidence, ma-obstruct ang justice. So ma-undermine ang public safety and security. Bagamat yung health and humanitarian reasons ay pwedeng sabihin, pwede masabi ng I C C, mas maganda, maganda naman ang health, um, ang health facilities dito sa Netherlands. Ay di dito na lang, uh, hindi naman ito makalumang bansa, ang mga medical, ang mga medical needs niya ay matutugunan din habang siya ay nakapiit doon sa <laughs> Netherlands. So hindi naman ito ay third world backward country na parang walang doktor, walang medisina. So maging yun din. Pero ang isa din ditong issue, eto ha, papayag kaya ang Pilipinas na siya ay bumalik? Kasi ito ngayon ang ano, kailangan bumalik si Pangulong Duterte at pumunta siya sa isang bansa na willing siyang tanggapin. Kung pumayag ang I C C na siya ay provisionally released. Yon, mahaba na yun. Sapagkat kung titingnan natin sa ano sa <laughs> precedence, ang taga, and you know, pag titingnan natin sa mga kasong mga naupuan na, di ba? Tingnan natin dito sa aking kodigo, ha. Mara, kasi para masabi ng mga tao na nag-research naman tayo dito, actually pinost ko na to sa Facebook ko eh. Pero doon sa mga hindi nagbabasa ng Facebook ko, uh, ito po ang aking nasaliksik uh, na mga impormasyon tungkol sa usaping ito. Okay? Uh, naku, bumagal ng internet. Uh, marami pong mga ano mga tinatawag natin na ano na precedents sa usapin ng pagpapalaya ng mga ano, ah, kunyari, tingnan natin ano ba yung mga I C C precedents. Itong si Jean-Pierre Bemba ng Democratic Republic of Congo. Ah, siya ay nabigyan ng provisional release pero matapos ang napatagal na detention and eventual acquittal. So, ibig sabihin niyan, meron ng trial na nangyayari. So, medyo pagdating sa application kay Pangulong Duterte, kasi ang naging dahilan ay ano, um, nag-serve siya ng pre-trial detention ng sampung <laughs> taon actually. Ah, at ang naging dahilan, there is no evidence that he posed a flight risk or threat to the proceedings. Kasi siya naman willingly na sumama, ah, at at ah, ang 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 wala siyang ganung klase ng mga statements na talagang kini-question yung jurisdiction. Binigyan siya ng provisional release pero siya ay na ano muna ng matagal. Siya muna ay na na nakulong ng matagal, sampung taon. So yun po yung ano yung ano dito, yung <laughs> ah, malinaw na talagang napaka maaring hindi nag na ano na ah, will count in terms of ah, ah teka muna, mukhang mapapalaya pero baka naman matagal ang posisyon, okay? Ito namang si Laurent Gbagbo ng Ivory Coast, ah, nabigyan ng release pero ah meron nag-cooperate siya sa I C C actually. Ah, so itong itong si Gbagbo na-detain na din ng walong taon. Yung isa sampung taon, yung isa walong taon bago nabigyan ng provisional release. At ang pinagkaiba ni Gbagbo, si Gbagbo talagang malaya niyang tinanggap ang jurisdiction ng I C C. Ito namang si Sal Saif al-Islam Gaddafi, anak ito ni Muammar Gaddafi ng Libya, dininay yung kanyang provisional release kasi hindi nag-cooperate yung Libyan government na tanggapin siya. Uh, Duterte has been hostile to the I C C. Uh, ito yung ano, at saka naka-anchor ito kung papayag ang Pilipinas, mamaya pag-usapan natin yan. So, kung titingnan natin, uh, given his past rhetoric against the I C C, yung posibleng maging threat o banta sa mga witnesses at mga ano, mga uh, testigo, mga complainants ay malamang na baka, at saka dito nga sa jury, sa sa precedents, nakita naman natin na Yung mga pinapalaya provisionally ay naghihintay ng walo o hanggang sampung taon at yung dalawang nakalaya at binigyan ng provisional release ay meron silang history ng cooperation. Hindi sila nagbibigay ng mga, wala, wala, wala silang mga incendiary statements laban sa I C C. Kaya ito ngayon, ito ang mga D D S, sa halip kayo nakakatulong kay Pangulong Duterte, mukhang na pinapahirapan nyo pa siya ang kanyang sitwasyon dahil banat kayo ng banat at inyo pati-pati judges ay inaaway ninyo, di ba? At yung mga pagbabanta na ginawa niyo sa gobyerno, kunyari, di ba? In, uh, yung, yung pagbabanta ng kaguluhan, i-weigh siyempre, siyempre yan ang I C C. Okay? So ngayon, ang tanong, pangalawang tanong natin, kung sakaling payagan, in the, in the, in, in, in the possibility that payagan si Pangulong Duterte makabalik sa ngayon, sa ngayon, ah, sabihin natin hindi, hindi hihintay ng walo hanggang sampung taon ang trial at mabigyan siya ng provisional release. Pagpalagay na, uh, may problema kasi ang, ang kailangang tanggapin siya ng Pilipinas. Eh, ang problema, hindi, hindi obligado ang Pilipinas tanggapin si Pangulong Duterte dahil hindi tayo miyembro ng I C C. Hindi pwedeng i-impose ng Pilipinas. Okay? Hindi, hindi, pala, pare, hindi pwedeng i-impose ng I C C sa Pilipinas, tanggapin nyo yan, citizen nyo yan. Pwede sabihin ng Pilipinas, theoretically, hindi na kami miyembro ng I C C. So ngayon, ito ngayon ang nakakatuwa o nakakatawa. Di ba si Pangulong Marcos, dati kaalyado ng mga Duterte, pero ngayon, eh, di ba kung ano-anong tinawag nila, bangag, adik, pinagbanta ang pangpatayin ni Vice President Sara Duterte, di ba? Tapos ngayon, uh, binabanatan siya ng mga Duterte supporters. After so many vilification, yung palang pag-uwi niya ay naka, nasa palad pa rin ni Pangulong Marcos. Isn't it ironic? At yung pag ganyang sitwasyon, kasi naman, ay tayo ay nag-withdraw na sa I C C. Di ba sino bang nag-withdraw sa I C C? Hindi ba si Pangulong Duterte din? Di ba? So ito yung uh, sinasabi na F A F O, fuck around and find out. So parang, parang uh, isn't it ironic that, you know, in the possibility that you'll be granted provisional release, that it is going to be very difficult to consider the Philippines because the Philippines is no longer a member of the I C C. And what, who what decided to withdraw from the I C C? It's President Duterte. Now, again, granted that it's possible, the Philippines, again, on the second, on the second issue, uh, allowing, it will be in the hands of the president, the current President Ferdinand R. Marcos Junior Na kung, kung banatan ng mga D D S, di ba? Yun ang sinasabi ko eh. Nasa kamay ni Pangulong Marcos lahat, kahit yung pagpayag na maaresta siya, kahit itong pagpayag na bumalik siya dito. You know, sana siguro eh inisip yan ng mga Duterte supporters at ng mga Duterte bago nila kung ano-ano sinasabi tungkol kay Pangulong Marcos. Di ba?
So, hindi ko man sinasabing pepersonalin sila ni Pangulong Marcos, pero sinasabi ko the fact that Marcos has now the final say on these things is simply a, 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 a poetic justice for some, you know. So, yun. Sana na ipaliwanag ko yun maayos. Meron pa akong isang gustong, ano, alam mo kasi, yun nga, yung, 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 ang mga D D S, kung magsalita ngayon, yan dyan yung magbanta ng kaguluhan, na andyan yung upakan ng I C C, na andyan yung, uh, intimidate ng mga witnesses, uh, ang mga nagsampa ng kaso. Ayan ay nakakaapekto sa petisyon ng provisional release kasi sasabihin ng I C C, aba hindi namin pwedeng palayain yan. Una, yan ay, yan at pati yung mga supporter niyan eh, ayaw maki-, ay, sinasabi walang jurisdiction ng I C C. Pag pinawalan yan, baka hindi na bumalik dito. Pangalawa, yun nga yung mga pagbabanta. Ay baka magkaroon ng kaguluhan sa Pilipinas. Pangatlo, yun nga, yung si Pangulong Marcos kung papayag. Ang mga, ang mga supporters dapat ma-, mag-isip at, uh, you know, magnilay. Nalapit naman ang Holy Week, siguro mag-isip-isip naman. Mag-reflect kung ano ba yung, alam natin, kailangan natin ng suportahan kung sino man yung gusto nating suportahan. Pero hindi natin alam, baka naman yung suporta ninyo eh nakakasira pa. Eh, katulad ngayon, parang hindi na tayo nag-iisip. Alam mo, pag nagsusuporta tayo sa isang politiko, isipin natin, kilala ba tayo niyan? Ano ba magagawa niyan sa pamilya natin? Nalilimutan natin ang ating pamilya, nalilimutan natin minsan kahit nakakapatid natin, ano ka, you know, kadugo natin, inaaway na natin, hindi na natin kinakausap, di ba? Dahil sa politika. Eh, tingnan mo na lang itong pagbabanta ng O F W sa Europa na kapag daw hindi, you know, bilang protesta, sila daw ay hindi magpapadala ng kanilang mga re-, hindi sila magre-remit ng kanilang mga sweldo sa Pilipinas para pahirapan ang ekonomiya ng Pilipinas. Unang-una, you know, napakadaming O F W all over the world. Kung ilan lang naman kayo, will it make even a difference? Pangalawa, it will not make a difference for the economy if you're only a small group. But it will make a lot of difference to your families. Imagine, hindi mo siya padalhan, o eh paano yung pambili ng gamot, paano yung pambili ng gatas, paano yung pagpapa, pag, pagbabayad ng tuition, dahil malapit na matapos ang termino ng mga eskwelahan ngayon, nagbabayaran ng tuition, hindi ba? Ano yun, ang pahirapan ninyo ang inyong pamilya. Kasi hindi nyo man nire-remit sa gobyerno yan, nire-remit nyo yan sa pamilya nyo. At sabi nga, you know, ah, uh, you know, pag-isipan ito. Kasi, you know, uh, nakakasama hindi lamang sa kaso ni Pangulong Duterte, pati ang pamilya nyo maapektuhan. Hindi naman masama yung magpakita ka ng suporta sa politiko. Pero isipin mo, bakit kilala ka ba niyan? Iniiyakan mo eh. Hang, pati, pati pamilya gusto mo isakripisyo. Diba? Tayo nga'y mahulasan ang isipin natin, hindi lamang ating mga sarili, kundi ang ating bayan.
These politicians will come and go. At the end of the day, our country will have to stay. Diba? O siya, sana nakapagturo kasi ng kaisipan, na plus ko mga puso at napabago ang mga panahon sa buhay, lalong-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa, sa akin ng La Salle, teach mind, touch hearts, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Kita-kita na ulit tayo sa Biyernes. Uh, at tayo ay magkwentuhan uli sa Friday. Ingat po tayo lagi. Lagi kong sinasabi, U P naming mahal. Animo La Salle! Bye for now. See you Friday.